Magkuha siya og kanang lata nga punuan sa lubi para sa bulak ni Ermats. Ayan. Kini siya ang ginatawag nilang organic para sa bulak. Ak na address si Ermats ang nagsugo namo, oh. Ang social na kong Ermats. Ang idea ana guys, tadtaron ra namo pag-abot sa balay. Oh ana.
Tama sa des kay mga hulog sayang.
Kay ang uban ana kinaon na nag-anay, kinaon na nagkanang mga batod. O tipworm. <laughs> Okay, ganyan ang sacrifice ng mga tag-iyag ka ng bulakan.
Iya lang ba?
Asa ko aning lata alabi.
Ah, dito na sa mga gitrabahoan. Kana? Ah, asa pa dyan ninyo? Kana? Kana amot gi. Punit-punit po na niya dito sa sagbutan.
Signal.
So yan ang mga green leafy flowers ni Ermats. Ermat Nits.
Bisat bitaw ay gisat.
<clears throat> Kapitbahay namin na mahilig din sa bulaklak.
Gisat niya mo ah.
<laughs> Ipapakita ko sa inyo yung mga bulaklak ni Mama na gagamitan namin ng organic.
Bebe.
Mga bulaklak na to, hindi ko lang alam ang mga pangalan niya. Kaya ito yung unang kinuha namin ng mga cocopet sample.
Ay. O te, unsa orasa?
Ito sa ano lang, top of the soil lang siya nakalagay.
Oo, sa gabi eh.
Ayan.
Ah.
Oh.
Oo, te, oo, alas 8 niya gabi eh. Alas 7.
Ayan guys. <clears throat>
Oh, hindi maayo kung makasabtan na to. Oo. Oo, te.
Sa pangmalapitan ng mga video, hindi ko alam ang mga pangalan ng mga bulaklak na ito.
Te, pagkano Sige na mag-video ah. Eh.
Ayan. Puro leafy flowers lang yan, walang mga bulaklak.
Ah, di ka po ini. Kuan na naghingom yuta.
Ayan.
Dito kada ka ng madak kong dahon.
Ito guys, yung gabi-gabi na parang tiger.
Oh, labwib.
Ayan. Ano pangalan?
To, labwib to. To, labwib ka ng mga dagko.
Sa Agusan ko lang ito nakita. Agusan del Sur. <clears throat> Ngayon, dito na, pangalawa sa Libungan.
Labwib.
Kana, kana, kana. Mga siya? Oh, ayan. Yan yung mga koleksyon na kalatsutsin, hindi pa namumulaklak.
Yung mga banda-banda dito na kuan, koleksyon. Talagang green leafy flower shop ito. Wala pang blossom. Ayan, oh. Ha?
Badyang. <laughs>
Ito guys, badyang. Dito lang sa libungan ko to nakita yung badyang na parang tigre ang puno. Abangan ang pagkabuhay niya guys kasi nabulok, <laughs> natutuyo na. <laughs> Mga 2 months mula ngayon, makikita nyo na to. Ayan. Parang tigre ang puno nito.
Ay, ambot.
Ayan.